We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV.
Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We
We can do it!
We can do it!
Can Do It!
Woohoo!
Laan, big pa rin sa hagi, mainit. Pero dito sa California, nakita niyo naman na Kuya Jonathan ay naka-jacket pa rin, may kalamigan pa rin po.
Mhm.
Pero kami nagpapasalamat na muli kayong makasama sa ating palatuntunan We Can Do It.
<laughs>
Salamat po sa inyong walang sawang panonood at pakikinig. At nagpapasalamat po kami sa bawat isa, lalo sa ating mga the producers sa Pilipinas, mula kay Ate Joe at si Kuya Brian, ang ating
Mhm.
Mhm.
slim na roll na siya namamahala.
Wow.
Good to see Kuya John.
<laughs>
Good to see Ate Maru. Nakakatuwa.
Yes, yes, of course.
Mga manonood, tingnan niyo po si Ate Maru.
Hmm.
<laughs>
Gold ang kanyang mikropono, gold ang kanyang hair, gold ang kanyang shirt. Ang na lang, gold na ngipin eh, no?
<laughs>
<laughs> Next daw yon, susunod.
<laughs>
Sa susunod.
<laughs>
Ang problema no, pag nilagyan mo ng gold na ngipin yan, eh, false teeth na yan, AI na
Patay. <laughs>
AI.
yan. Artificial ipin.
<laughs>
<laughs>
Artificial ipin.
Patented ho yan.
Oh,
<laughs>
Ayan, copyrighted.
tama.
So, <laughs>
Sa Panginoon sa laughter.
Amen.
mm.
<laughs> It's free. At ito ang nagpapabata sa amin at maraming mga buhay ang nai-extend when you keep on laughing, 'no?
Mhm.
Sabi nila, "Parang hindi kayo tumatanda."
<laughs>
Hindi talaga kami tatanda <laughs> kasi tawa lang kami ng tawa. But anyway, thank you so much sa mga taga-subaybay natin.
Amen.
Welcome back sa ating program, We Can Duet. At ito is still part of 77th anniversary ng Far East Broadcasting Company.
Mhm.
So we are also congratulating the FEBC USA for its 80th anniversary.
Right. Mhm.
Ano? Oo. So kami po ay balik ulit kay Kuya Tatan. Tan, last week we really enjoyed what you have shared.
Bago lang natin interview ng Kuya John, ano, bigla ko naalala, Kuya John, Ate Maru, noong nagsimula ang FEBC 80 years ago, wala siyang broadcast whatsoever.
Talagang Yeah.
Ngayon, on the very, very first broadcast niya, ang binalak ni Dr.
Yeah.
Bowman, John Broger at ni Bill Roberts, nung pumunta sila sa Asia, magbukas ng FEBC sa China, eh sarado China.
Mhm. Mhm.
Mm.
Ang nagbukas, Pilipinas, kaya sa Maynila, wala sila makita.
Correct.
Isang lugar sa Valenzuela, alam ko hinirang ng Panginoon yun, yung Karuhatan, Polo, Bulacan pa noon. Nakabili sila sa pamamagitan ng mga, hindi na ako babanggit na pangalan, ng mga Kristiyano ginamit ng Diyos para maghapon. Nung mag-on the air ang DZAS 680 pa noon sa pihitan ng mga radyo, ang unang-unang narinig na awitin ay ito. All Hail the Power of Jesus' Name.
Amen.
Yung choir ng Great Ambassadors Choir ang tawag. Sinundan ito nung awitin na We Have Heard the Joyful Sound, Jesus Saves, Jesus Saves.
Wow.
Pasok ang Dr. Bowman. That was the very first program na inagurahan ng Pangulo noong panahong yon. Panahon pa siyempre ng bago pa dumating ang henerasyon natin. Pero tandang-tanda ko, sabi ng daddy, yan ang unang narinig at kinikilabutan daw sila sapagkat for the first time narinig sa Kamaynilaan, sa buong Luzon, ang DZAS June 4, araw ng Biyernes, 1948. Napakasarap balikan. At magpahanggang ngayon, nagpapatuloy ang FEBC. Ilang henerasyon na nagdaan, 77 years later of broadcasting. Kanyang ating Kuya Jonathan ay nasa Estados Unidos at siya ngayon ang Liaison for International Ministries ng Far East Broadcasting Company.
Welcome back.
Welcome ulit sa ating Kuya
Yes,
Yeah,
Jonathan
yes, yes.
salamat po.
Mortiz.
So,
Salamat. This is really encouraging and good to see you both. Patuloy na naglilingkod sa Panginoon, and I'm following your footsteps, Kuya, Pastor Dave, Ate Maru, and I'm just so happy where the Lord has placed us for this time, for this season. And ang hinahanap naman ng Panginoon talaga ay yung puso natin
Correct.
na so much in love with Him. Kaya lahat tayo ay we're just following His footsteps, and we thank God for that. Yeah.
Wow. What an opportunity. What an opportunity to serve the Lord. Ako hindi ko rin akalain na I'm doing what I'm doing right. It's not because of me, but it's more of Jesus, because He equipped me to be able to do this program and this ministry. Thank you, Lord. You are so good. You are so good. And I'm sure, Tan, you have so many good things to share once again. Last week was really very good. And this time, another good time with God and paano kumilos ang Panginoon, hindi lang po sa Pilipinas, but in the Far East countries.
Amen.
Kaya, Tan, take it away.
Well, 1948 tayo, no? June 4, 1948. Ang puso nga po ng FEBC as a whole, ang unang puso talaga is to reach China for the gospel.
Right.
Yun yung puso.
Yes.
Kaya initially nagpunta sila ng Shanghai noong 1945-46. However, alam na nila na makakapasok ang komunismo sa bansa. Kaya nakita nila ang Pilipinas na nag-open dahil na-liberate tayo 44, eh, di ba?
Wow.
So bukas na bukas ang Pilipinas for that. And then 1949, nagbo-broadcast na kaagad tayo sa China.
Praise the Lord.
Yun yung puso talaga ng FEBC.
Oh, wow.
From China, and we thank God we became <laughs> kung minsan, alam mo, nasa bansa ako ng <laughs> I'm smiling kasi sabi ko, oh, dapat hindi ko binanggit yun.
Oo.
We call her, kung minsan sinasabi natin, we are the Mecca of FEBC, ano?
<chuckles> Uh-huh.
So nandun ako sa isang bansa na yun ang relihiyon. So sabi ko, oh, sasabihin ko lang, eh mga Kristiyano ang kausap ko ng mga doon sa bansang yon. Sabi ko, sana pala sinabi ko, we are the Jerusalem of
Yeah.
<laughs>
FEBC.
<laughs>
<laughs> So yun. Isa sa mga trabaho natin ngayon po ay pumunta doon sa bansang yun. I was there a few weeks ago para makita ang gawain. Pero prior to that, Ate Maru, Pastor Dave, ay napadala po tayo sa Canada para magsalita on behalf ng gawain natin sa ethnic ministry at sa isang bansa na hindi ko mabanggit yung lugar dahil Muslim people. Yun yung nire-reach natin.
Yeah, okay.
And I thank God for the opportunity. Hindi pa tayo ho makapaglagay ng broadcast doon dahil hindi pwede, hindi legal. Kaya ang ginagamit natin ay nandun tayo sa Facebook page, sa Facebook.
Yeah.
Hindi tayo nagpapakita ng mga mukha. Sabi ko nga po, ang FEBC ay nakikipagtulungan sa mga national, sa mga indigenous na nakakakilala sa Panginoon, on fire for the Lord, para abutin ng kanilang mga tao. Kaya noong nasimulan po natin to, humanap kaagad tayo ng mga tao na aral sa Biblia, Endorse ng mga taong kakilala natin na ito pwede silang magpagamit sa Panginoon kasi meron silang puso na abutin ng kanilang mga tao sa pamamagitan ng media. And ang puso nga natin ay broadcast, right? Abroad. Ibig sabihin, malawakang casting ng pag saboy ng ebangheliko sa mundo.
Yeah, right. Yeah.
So maraming maraming talagang gustong makipag tulungan sa atin. So nakahanap po tayo ng isang, actually dalawa na ang mga broadcast natin, broadcasters natin. Ngayon kasi social media, tawag natin sa kanila content developers, no?
Oh, yeah.
Dahil mga content yung ginagawa nila. At sa atin ng mga radio people, eh broadcasters tayo o programmers sa mga social media platforms, ang tawag sa kanila content developers.
Yeah.
Eh. Ngayon, yung mga kilalang kilala, eh, mga tawag natin sa kanila influencers. Yun yung sila yung mga nag-influence na.
Yeah.
So, ganun ang positioning natin dito sa bansang ito. And we thank God for technology. Ginagamit natin ang technology. And we thank God for AI. Kasi ang AI ngayon ay pwede tayong mag-generate ng mukha ng bansang iyon at mag-generate tayo ng lingwahe sa bansang iyon na hindi na generated, na walang ganong tao.
Oh.
So meron tayong pwedeng ilagay na mukha. Ayun, ang dami pong mga responses. Ang turo natin ay isang bansa eh. Pero yun nga ho, kaya ho tayo nagpunta sa Canada ay dahil pinapahayag natin yung mga involvement ho natin sa FEBC para mapalawak yung mga taong nananalangin sa atin at sumusuporta sa atin. Alam niyo naman po, ang stasyon po natin, majority of our fields ay non-advertising stations. In fact, sa <laughs> Facebook natin sa Ethnic Ministry, ang mga advertisers ang kumakatok sa atin eh, kasi for 27 million engagements for last year.
Wow, that's true.
Sabi nila, "Bakit ayaw niyo mag-advertise?" Sabi namin, "No." Sabi ng ethnic director natin, "No. <laughs> Hindi kami magpapagamit sa mga advertisers kasi ang puso natin ay mapangaral ang salita ng Panginoon."
Correct.
But anyway, gusto kong banggitin sa inyo kasi napunta tayo sa Canada, doon tayo sa Ontario area. Kung hindi ako nagkakamali, nasa London ako, London ng Ontario. Hindi ho sa UK, ano?
Apo, apo. South na yan. South ng Toronto yan, yung London.
Na-meet natin, Kuya Dave, Pastor Dave, Ate Maru, si Paul Estabrooks.
Oh, Paul
Oh,
<laughs>
Estabrooks. Paul and Diane
<laughs>
Yeah, Paul and Diane.
Estabrooks.
Yes.
Si Kuya Paul and Ate Diane.
Yeah.
And I was so blessed. In fact, naging emotional ako noon kasi nakita ko sila eh, yung
I don't blame you.
Yes.
nag-share ako sa presentation dahil these are the people who have gone before us na they're faithful, they were so faithful in serving the Lord through the ministry of FEBC.
Correct.
Tapos nag-move nga sila ng Open Doors. In fact, nakuha, may binigay siyang libro sa akin na bago niyang sinulat na ang gaganda ng mga storya niya sa FEBC and also with Open Doors, yung mga ginawa nilang <laughs> smuggling, <laughs> the biblical smuggling na ginawa ng mga Christians, and I thank God for that wonderful opportunity.
<laughs> Yeah, that's right.
So yun, ano, going back to dun sa isang country na ginagawa natin na we're serving the Lord. Hindi madali kasi marami tayo doon na puro galit sa atin, yung mumurahin yung mga broadcasters natin, and that's fine. Kasi, we thank God for that, for those opportunities. However, ang strategy ng FEBC doon sa lugar na yon ay hindi tayo kasi Facebook siya, eh, no? You could be as creative as you can sa Facebook. Pero hindi kami dumadating po doon na para kaming galing sa relihiyon nila. Dumadating kami doon talaga na, ay, Kristyano kami. Kung gusto niyo makinig sa turo ng Panginoong Hesus, makinig kayo.
Good.
Ganun. Pero syempre maraming galit, no?
Yes.
Kasi syempre may iba ring mga strategy ng mga ebangheliko na kunwari ay ano sila, ganun sa relihiyon. Pero ito nga sa isang bansa sa Indonesia, sabi nga ng mga broadcasters natin doon, ang mga nandiyan sa relihiyon na yan, sasabihin nila, huwag niyo na kaming turuan ng kung ano man yung galing sa relihiyon namin. Alam na namin yun eh. Kung kami maghahanap kami ng Panginoong Jesus, o kung gusto namin kilalanin si Jesus, gusto namin kung ano yung tinuturo ni Jesus.
Uh-huh.
Huwag niyo nang ituro yung iba pang klase.
Yeah.
Yung gano'n. So ganun ang strategy namin. Pupunta kami doon, nandun tayo, lagi tayo nasa sa page na yan, sa Facebook page. Every day, we're teaching what Jesus has taught in Scripture. So maraming nag-engage. Tapos meron na rin tayong music sa tulong din ng AI.
<laughs>
<laughs> So, wag ho kayong matakot sa AI. Kung sino ang gagamit niyan, yun ho ang may problema. Kung masama ang puso nung gumagamit ng AI, eh, yun ang problema. Pero kung maayos po at maayos yung puso ng gumagamit ng AI, eh, it's a tool eh. It's a tool. Kaya kung sino ang gagamit. So, we're maximizing AI on that regard. So, anyway, yun yung isang ministry natin na hindi ko talaga mabanggit ang bansa. Dahil ano eh delikado sa mga kababayan natin or yung mga naglilingkod doon sa lugar na yon. Malaki ang Kristyanismo doon, kaya lang itong people group na to, pagka sila na ang kinausap mo ng ebangheliko, may problema ka sa bansa. Magkakaroon ka ng problema sa lalo na sa religious government nila. Kaya, and awa ng Diyos, meron tayong mga, and again, ako po ay ang involvement natin ay doon ho sa mga bagong gawain. Meron tayo ngayong mukhang pwedeng buksan ng mga gawain sa Nepal. Pwede kong banggitin to sa Nepal. Meron din ho tayong mukhang pwedeng gawin sa Bangladesh. Yun eh, mga hinihinog pa ho natin yan. Hinihinog pa natin. At yun ho yung mga pwedeng mangyari sa pamamagitan po ng ministeryo ng FEBC. So marami, marami hong pwedeng mangyari. Itong last na biyahe ko ay pumunta nga tayo dun sa bansa na restricted. Pero dito sa area ito, nandito yung mga Kristiyano eh. Maraming Kristiyano dito sa area ito. So naghabol po kami naghahanap tayo ng mga bagong partners na parehong vision para abutin itong people's group na ito, na they are the major people's group sa bansang ito, na pagka inabot mo sila, delikado ka kasi marami na pong nawala eh. Marami nang na-abduct na nagre-reach out doon sa people's group na to, sa isang bansang ito. And we thank God doon sa excitement nila kasi kilala na nila tayo eh. Napakaganda ng ministeryo po ng FEBC. Kahit noon pa man, ngayon wala na kasi tayong broadcast sa kanila specifically for radio. So kaya nga pumasok tayo doon sa social media.
Pero noong na-meet namin sila, yung mga head doon ng Evangelical Mission, ano, doon sa island na yon.
Yeah. Mm.
Sabi niya sa amin, "Oh, kilala ko si ano, ganito, kilala ko yan, yung nagbo-broadcast sa amin noon, gumigita-gitara pa yan."
Hmm. Yeah, oo. Mhm.
Shortwave, ah, shortwave ito. Parang nag-broadcast. So sabi namin, "Wow, nandyan sila.
Wow.
Alam na alam na nila ang ministry ng FEBC." And I thank God for what FEBC have paved, yung open doors for us.
Mhm.
Kasi bago kaming dating eh. Bago kaming dating dun sa islang yon, naghahanap kami ng more partnership, more network para palawakin ang gawain. And they were all there happy to receive us para abutin yung major people group na ito for the gospel message. So yun po, yun yung mga excitement ng ginagawa natin. And yun nga, pakipag-pray niyo yung mga bansa ng Nepal, yung Bangladesh, kung anong loloobin ng Panginoon doon. Isa pa ring pag-pray niyo yung ethnic ministry natin ay actually ho, naghahanda rin ako para sa pagbiyahe this coming Monday.
Mm.
Habang nagre-record tayo nito, ay pabiyahe na naman po ako.
Oh, wow. Oo.
And yun nga, yung ethnic ministry for, ang fiscal year kasi natin, it ends in June.
Mm.
<laughs>
<laughs> It ends in June, and then
Tama naman. <laughs>
Mm.
new fiscal year is July.
July, mhm.
Ang pupuntahan ho natin ay magkakaroon tayo ng board meeting doon. Binubuno ho namin yung budget natin for the next fiscal year.
Oo.
Tapos after that, meron tayong ethnic gathering. So this is a big event na gagawin natin.
Hmm.
The 22 people's group dito sa ethnic ministry natin nandun.
Hmm.
I-meet natin, there are about 128 delegates na nga ang registered. Sinama natin yung families nila. By the way, yung lahong mga people's group na yan, hindi ho lahat dyan ay FEBC yung lang.
Oh, okey.
Okay?
Okay.
Mm.
So we're always in partnership because we're a network. So meron tayong partners dyan, ang OMF, nandyan ang SIL, merong ministry ng Gospel Broadcasting Mission, sila yung nagfa-fund fully ng Ngochang, Lisu, Wa, Rawang, nakalimutan ko na yung isa pang language.
Mm. Oh. Mm, mm. Mhm.
So we thank God for partners for the Lord. And it's all of the gospel message ng Panginoon.
Amen.
And from there, ididisipulo natin sila.
Amen. Amen.
Kaya
Amen.
Hmm.
yung Bible teaching, it's very, very important sa mga people's group na ito.
Siya nga naman. Agad natin idalangin. At meron na tayo ilan na labing minuto, dalangin natin ang gawain ng FEBC. Ama naming Diyos, maraming salamat po sapagkat ang iyong ebanghelyo hindi maaring mapigilan ninuman at ng anumang bagay. Salamat, Panginoon, sa pamamagitan ng radyo, ng Facebook, ng social media, na aabot ang maraming mga bansa at maraming mga tao. Salamat, Panginoon, sa pakikipagtulungan ng FEBC sa iba't ibang mga organisasyon na pinalalawak ang iyong salita at pinararating sa maraming mga tao. Partikular, dinadalangin po namin ang Nepal at ang Bangladesh at ang mga ethnic ministries, Panginoon, na natutulungan ng FEBC at ng ibang mga ministeryo. Salamat sa gawain ng aming Kuya Jonathan Mortiz. Ingatan mo po siya. Alam namin na sa kanyang paglalakbay, ikaw po sa kanya ipapatnubay at magbibigay na iyong pagpapala. Gayon din, Panginoon, maging ang kanyang sambahayan na kanyang pansamantalang iniiwan upang maglakbay. Muli, O Diyos, dalangin namin ang kabuuan ng gawain ng himpilang Far East Broadcasting Company. Hindi lamang sa Estados Unidos, kundi sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ng daigdig. Patuloy mong patnubayan ang mga gawain at mga manggagawa. Ano man ang kanilang antas sa himpilan, O Diyos, ipaalala na lahat ay ginagawa nila para sa iyong kapurihan. Muli, maraming salamat po sa iyong ginagawa at gagawin pa sa pamamagitan ng himpilang ito. Sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Jesus, ito po ang aming sabo at dalangin. Amen.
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 Amen. Wow. We are so blessed hearing all those wonderful news from
Thank you.
Siya nga naman.
how the Lord works, no, sa iba't ibang bansa. At salamat din sa inyong mga panalangin, mga kaibigan namin sa radyo. Pagpatuloy natin ipanalangin ang ministeryo ng Far East Broadcasting Company.
Amen. Amen.
So just a reminder, ipagsabi ninyo ang programa ng FEBC at sali nyo na rin ang aming programang We Can Duet. At sabihin nyo ito ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. At ganun din sa ating mga kaibigan sa Mindanao. Tayo po ay madidinig sa DXKI 1062, Koronadal South Cotabato tuwing Miyerkules ng hapon, alas 5:30. So muli, Tan, maraming maraming salamat for sharing what the Lord has done doon sa pinupuntahan ninyo na mga lugar. We'll continue to pray. So ito po ang inyong mga kaibigan, Ate Maru Cepeda Javier, kasama si
Jonathan Mortiz.
At Dave Marcelo po, kinakatawan ko na rin ang ating balingkinitang kapatid at kasama sa control, ang ating kapatid na Brian de la Cruz.
<laughs>
Tandaan natin, maging sa gawain ng FEBC at sa anumang bagay o pagkakataon. Pagkasama natin ang Panginoon, walang makahadlang sapagkat sa tulong ng Panginoon, sabay-sabay tayo. We can do it!
We can do it!
Do it!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.